Ano po sa inyo, sir?
Yan. Yan.
Ah, okay. Yun. Yun. Yan na, ang galing, oh.
Ayun.
Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa bago nagte-trending na dating sa India at Thailand lang meron. Ngayon nasa Pilipinas na dahil sa napakahusay na 27 years old na may-ari nito. Ito ang Golden Hands Frosty Slush na sobrang nagte-trending at patok na patok ngayon dahil yung dating sa Thailand at India mo lang makikita eh makikita mo na dito sa Pilipinas. O diba, napakatalino nung may-ari. Tapos may 6 na syrup sila na pwede mo pagpilian. May choices ka rin kung gusto mong palagyan ng nata or hindi. Then nasa sayo na kung anong flavor ng syrup at klase ng soft drinks yung pipiliin mo. So kaya tinawag siya na slushy dahil partially frozen siya. Hindi totally frozen lahat kaya may juice pang natitira. Actually, parang Slurpee lang din siya sa 7-Eleven. Ang kinaibahan lang nito yung mix and match ng flavors at yung nata. Plus, isama mo na rin yung machine at yung way ng pagpukpok sa bote. Ang galing ano, hindi man tayo yung kauna-unahang nag-imbento nito sa buong mundo, pero para i-adapt sa Pilipinas ng batang nagtatry magnegosyo, eh talagang nakakabilib.
Ito.
Ganun-ganun mo siya. Yan. Yan.
Ah, okay. Yun. Galing. <laughs> Yan.
Ayan po.
Yun. Yan. <laughs> Yan. Yan na, ang galing, oh.
Ayun. Ayun.
Expert na tayo. <laughs> Ano? Ano po sa inyo, sir? Ano orderin nyo? Bawal po tambay dito. So, kailangan may order kayo.
Ano sa akin, orange.
Four season, green apple, blue lemon, saka blueberry, saka strawberry.
Strawberry. Ano po sa inyo?
Malaki.
With nata po or walang nata? Ito po. Ay, baby!
Ayan, tumulong na tayo sa may-ari dahil sobrang busy niya sa dami ng nag-i-inquire.
Kuya, anong pangalan nila?
Dave po, Dave. Golden Hands. Yan, mas kilala sa Golden Hands.
So, ikaw nag-imbento talaga nito?
Apo, yes.
Ang galing <laughs> naman. Ikaw lang ata yung unang-unang naggumawa niyan sa Pilipinas, ano?
Siguro po, sa Pilipinas ako lang po. Kasi parang sa alam ko siya sa Thailand tsaka sa India. First lang po siya na meron nun.
Kaya nga eh, first eh, di ba? Kailan mo sinimulan?
Buuin.
Oo.
Siguro mga may 1 month na siya nung binuo ko. Pwesto lang yung wala. Ngayon ay pwesto ko siya. Siguro mga 2 weeks pa lang po siya dito.
Galing ha, tapos nag-viral ka kagad.
Yes. Ayun po, pag gusto nyo po mag-avail ng ating machine, for now po is 35K yung version 2 natin na 304 stainless na po yung gagamitin natin. Ngayon, pwede po kayong mag-inquire po sa number ko or sa Facebook ko, Dave Hans Basilio. Tapos yung number ko, 099-500-82538.
Nice, ang galing. Yummy?
Ah, sarap! So, nandito tayo ngayon sa bago nagte-trending at merong mas may excited sa akin. So, sa Pilipinas, para siyang Slurpee. Meron ng ganito before, pero yung machine kasi, ayun yung pinagkaiba. Makikita mo lang to sa Thailand at India. So, ngayon, nasa Pilipinas na first time ever. Dahil yan sa sobrang talino nung 27 years old na nag-start nito at mismong gumawa ng machine. Ang galing. Dahil sa sobrang unique nung idea, kaya may mga nag-o-offer na sa kanya mag-franchise, bumili ng machine, di ba? Nakakatuwa. Dahil sa sobrang galing at talino, wais, madiskarte ng Pilipino. Kaya nakaka-amaze. So, 45 pesos, may kasamang nata, may kasamang syrup, may kasamang soft drinks. So, nasa sa inyo kung anong syrup yung gusto nyong pag-mix and match, saka soft drinks. So, ako, strawberry, tsaka royal. Maganda may kasamang nata kasi nadadagdagan ng texture. Masarap, napaka-refreshing, bago sa panlasa. So yan guys, 'di ba? Best example sa mga gusto mag-business at nangangarap na guminhawa ang buhay. Lalo na napaka-creative ng mga Pilipino eh, 'di ba? Napaka-diskarte, sayang eh, 'di ba? So try lang ng try. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kagaya niyan, 'di ba? 27 years old, hindi naman too late eh, 'di ba? Pwedeng bata ka or pwede ka matanda. Walang pinipiling age. Basta diskarte lang, sipag, simulan mo na. Huwag lang puro salita. Kagaya niya, di ba? Naisip lang niya. In-execute niya agad, ginawa agad niya yung machine. Tapos, eto, 2 weeks, ayan, nagva-viral na siya. May mga nag-o-offer na sa kanya malaki. Nakakatuwa, nakakabilib, napaka-refreshing. Ayan, inubos na. Enough. <laughs> Excuse me.